Yung mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Ngayon mga kamatik, ngayong umaga, nag-adobo ko ng manok mga kamatik. Ito mga kamatik, hindi na ako gumamit ng mantika. Tubig lang ginamit ko sa sibuyas, sabay na yung manok. Papakuluan lang mga kamatik. Itong adobo mga kamatik, adobong manok to, pero nilagyan ko siya ng saba. Saging saba mga kamatik dahil sa wala makuha ano, gulay dito kasi malakas ng ulan mga kamatik. Kaya nilagay ko saba na lang. Yan mga kamatik, masarap yan lalo na kung ang saging ilalagay mo mga kamatik hinog katulad ganito. Yan mga kamatik, pagka ang saba mo hinog, pwede siya ihalo sa adobo mga kamatik. Adobong manok na may saba mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, pinakakulo ko na to, may timpla na rin. Ang pagluto na ito, simple lang. Tubig lang mga kamatik, di na ako gumamit ng mantika, sabay ko na yung sibuyas, saka yung manok, pinakuluan ko na ng pinakuluan mga kamatik para tipid tayo. Para di tayo gumagamit ng mantika. Mainam to mga kamatik doon sa may taba sa puso mga kamatik, sa kolesterol mga kamatik, pwedeng pwedeng gawin to mga kamatik. Pagka ayaw mo ng mantika, pwede naman tong tubig lang ang gamitin mga kamatik. Sa ngayon mga kamatik, pinapakulo natin. May timpla na siya mga kamatik. Nag-brown out lang kanina, kaya hindi ko na kaagad na ipakita kung paano ilagay mga kamatik. Pero yung nagkakuryente na kaagad mga kamatik. Ito na mga kamatik, kumukulo na siya. Nilagay, pinakahuling-huling nilagay ko mga kamatik yung saba. Ito yung adobong may sabaw mga kamatik, kasi may adobong tuyo mga kamatik. Ito naman adobong may sabaw na may saba mga kamatik. Napakasarap nito pagka nasubukan mo adobong may saba na hinog mga kamatik. Sakto, manamis-namis mga kamatik. Kaya kung like mo gayahin mga kamatik, simple lang. Tubig, pakuluan mga kamatik, tapos sama na yung sibuyas at manok. Hintayin ang kumulo ng kumulo. Tapos dalawang kutsarang toyo na ganito kalaki. Tapos magic sarap mga kamatik. Hindi pagka adobo mga kamatik, di na ako naglalagay ng asin. Kasi ang toyo ay maalat na. Ito wala na tong asin mga kamatik. Magic sarap lang katapat. Yun lang mga kamatik, simple lang ang pagluto ng adobo na may saba.
Napakasarap mga kamatik, manamis-namis dahil matamis yung saba na nailagay ko. Dahil kasi ang saba ay hinog na mga kamatik. Yan mga kamatik, mamaya-maya hintay lang natin na nangunti yung tubig mga kamatik. Yan. Napakasarap talaga mga kamatik. Ito mga kamatik kasi pagluto ng adobo, mayroon pa kasama yung marami mga kamatik, paminta, laurel, na dahon. Ito hindi na mga kamatik, toyo lang ang nilagay ko. Siyempre, naglagay na rin ako ng konting suka lang mga kamatik. Kasi ang adobo, kailangan may suka pa yan mga kamatik. Kasi pag walang suka, hindi mo matatawag na adobo yan. Yan mga kamatik, pagka okay na yung saging, papakita ko ulit sa inyo. Hintay lang natin na maluto yung saging. Yun na mga kamatik, kumukulo na. Kita niyo mga kamatik, iba talaga pagka may saba. Lumalapot yung kanyang sabaw. Yan mga kamatik. Kung gagayahin nyo mga kamatik, ay ilalagay nyo saba mga kamatik, yung hinog, katulad ng ganito mga kamatik. Alam niyo ba mga kamatik, itong saba mga kamatik, yan mga kamatik ay lagkitan na saba. Napakasarap mga kamatik ang lagkitan na saba mga kamatik, lalo na baka nilaga mo, bagoong lang katapat. Naku po mga kamatik, ang sarap. Kaya ito mga kamatik, yan dito ko nilagay sa adobo. Lagkitan siya, kaya medyo malapot yung kanyang sabaw. Tikman na natin mga kamatik. Yun mga kamatik, the best talaga mga kamatik. Ang sarap pala mga kamatik, napakasarap ang adobong may saba na lagkitan mga kamatik. Tandaan mga kamatik, simple lang pagluto. Pagka natutunan mo, pwede rin inegosyo mga kamatik. Simpleng bagay lang na pagluluto, lutong bahay lang, pwede mo rin na inegosyo yan mga kamatik. Ito si Duka Matik, mga kamatik, shinare ko lang na itong adobong may saba, napakasarap, matamis. Ang kanyang sabaw lumapot dahil sa saba, kasi yung saba mga kamatik lagkitan.
Ito mga kamatik, hindi ko na nilagyan doon ng paminta na buo, saka yung kanyang dahon, hindi ko na nilagyan. Madali lang naman to mga kamatik aralin. Panoorin mo lang mga kamatik, matututo ka. Kung ikaw ay makolesterol mga kamatik sa puso, nabawal sa mga mantika mga kamatik, ito pwedeng pwede ito mga kamatik. Pagka mag-adobo ka, unang-una pakulo ka ng tubig, isabay mo na yung sibuyas saka yung manok. Hintay mo na kumulo ng kumulo mga kamatik. Pagka kumulo na mga kamatik, lagyan mo ng dalawang kutsara na malaki na toyo, saka isang kutsara na suka, Magic sarap mga kamatik. Yun lang mga kamatik. Ngayon na, saka yung saba. Huli-huli mo mga kamatik yung saba. Ngayon, napakasarap mga kamatik. Yun mga kamatik. Ito ang ating adobong manok na may saba. Hanggang dito na lang si Duka Matik, mga kamatik, simpleng lutong bahay, napakasarap mga kamatik. Pakita ko sa inyo mga kamatik, yung adobong manok na may saba. Yung mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Lagkitan, pati yung kanyang sauce mga kamatik, lagkitan. Dahil sa gawa ng saba mga kamatik, dahil ang saba, lagkitan. Ito mga kamatik, maglalagay kayo, tandaan, yung saba ilagay nyo, yung lagkitan at hinog na. Huwag yung hilaw mga kamatik, kailangan hinog. Salamat mga kamatik. Adobong manok na may saba mga kamatik. Sarap.